Basahin natin ng 5:3 ng Roma.
At hindi lamang gayon, kundi naman nangagagalak tayo sa ating mga kapighatian, na nalalamang ang kapighatian ay gumagawa ng katiyagaan, at ang katiyagaan ng pagpapatunay, at ang pagpapatunay ng pag-asa.
Ang kapighatian, yung mga hirap, gumagawa ng katiyagaan, yung pagtitiyaga. Pag ikaw ay mahirap, magiging matiyaga ka eh. Dahil gusto mong mabuhay, gusto mong maitaguyod ang pamilya mo, magtitiyaga ka. Kung may alam kang aral ng Diyos, hindi ka malulungkot. Nagagalak tayo sa ating kapighatian sapagkat nalalamang ang kapighatian ay gumagawa ng katiyagaan. At ang katiyagaan gumagawa ng pagpapatunay, napapatunayan na ikaw ay talagang matiyaga, matiisin sa hirap, at ang pagpapatunay gumagawa naman ng pag-asa. Eh hindi masama yung magtiis ka, no? At huwag kang maiinggit doon sa mga mayayaman, sa kanila lahat ng mga conveniences in life. Pansamantala lang yon, kapatid. Basahin natin ng 6, versikulo 20 ng Lucas.
At itiningin niya ang kanyang mga mata sa kanyang mga alagad at sinabi, "Mapapalad kayong mga dukha, sapagkat inyo ang kaharian ng Diyos. Mapapalad kayong nangagugutom ngayon, sapagkat kayo'y bubusugin. Mapapalad kayong nagsisitangis ngayon, sapagkat kayo'y magsisitawa. Mapapalad kayo kung kayo'y kapootan ng mga tao, at kung kayo'y ihiwalay nila, at kayo'y alimurahin, at itakwil ang inyong pangalan na tila masasama dahil sa Anak ng Tao. Mangagalak kayo sa araw na yaon at magsilukso kayo sa kagalakan, sapagkat narito ang ganti sa inyo'y malaki sa langit, sapagkat sa gayon ding paraan ang ginawa ng kanilang mga magulang sa mga propeta. Datapuwa't sa aba ninyong mayayaman, sapagkat tinanggap na ninyo ang inyong kaaliwan. Sa aba ninyong mga busog ngayon, sapagkat kayo'y mangagugutom. Sa aba ninyong nagsisitawa ngayon, sapagkat kayo'y magsisitaghoy at magsisitangis.
Bayaan mo lang, ang buhay ngayon sa mundo, temporary lang yan eh. Merong ibang buhay na ipinangako ang Diyos, yun ang buhay na walang hanggan, kung saan lahat ng naagrabyado, lahat ng mga inapi, lahat ng mga taong naghirap, gagantimpalaan naman ng Diyos. At ang pinakamagandang katapusan, isinama mo sa pagtitiis mo ang paglilingkod sa Diyos. Hindi naman kasi lahat ng nagtitiis magiging dapat sa Diyos eh. May nagtitiis, wala naman Diyos. Hindi naman lahat ng mahirap magiging dapat sa Diyos eh. Mahirap ka na nga, ayaw mo pang kumilala sa Diyos, ateista ka pa. Ikaw ay nagbisyo pa, paano ka makakarating sa langit? Pero mahirap, nagtiis ka. Umiwas ka sa masasamang gawain, hindi ka nagnanakaw, hindi ka nanloloko ng kapwa. Siguradong meron kang bahagi sa langit.